Buhay. Happy Monday sa inyong lahat. Ngayong umaga guys, nandito ako dito sa area na ito ito. Kasi binabantayan ko yan guys ang nagtatrabaho dyan na nagpipintura. Kasi kalalagay lang namin ng center point. Nilalagyan namin yan ng center line para masundan nila at mapinturahan ng mga painter. So dito lang ako naghihintay kasi ang boss ko is umalis pa, mamaya is babalik daw siya right after mga one hour. Hindi ko alam kung makabalik ba siya noon kasi minsan matagalan din siyang makabalik. So, dito lang ako guys, nakaupo lang ako this time. Pero uh, hindi tayo pwedeng mag uh, mag uh, ano pangalan nito? Mag uh, live live or or mag uh, dot dot ng mag dot dot kasi may mga modern din dito kasi nandyan po ang main building yan po. So makita po tayo dyan. At saka lahat dito guys sa mga corner is may mga camera. So makikita tayo pag once na may ginagawa ka dito guys na ano, kasi man, man, nakamonitor doon sa sa, ma, sa monitor area na sa may uh, camera doon, no? Makikita tayo. So kaya nga dito lang tayo. Yan po is Ethiopian, tapos Indian, nagtatrabaho sila. Sila lang tatlo ang mga painters. Painter. Sila lang tatlo ang painter. So yan. Sila lang nakatapos niyan guys, mula doon sa kabila hanggang dito na na nakarating dito, sila lang tatlo. Na dahan-dahan din nila na matapos sila. So maglalakad muna ako para makita din ang mga views or ang mga buildings makikita ninyo. Pero alam ko nakikita nyo na to kasi last marami na akong mga videos dito guys na pabalik-balik na lang tayo dito na area. Pero sana hindi nyo akong pagsawaan sa aking mga videos. Patuloy nyo pa rin akong mamahalin at suportahan kahit na boring. So yan lang ang buhay natin, yan lang ang maisip natin content ngayong umaga. Makati kasing ilong ko guys, parang na-allergy. So dito sila oh. Mainit talaga guys, tingnan nyo ang ano ng araw. Kaya nga nagtatakip ako kasi para hindi po tayo itimin. Kaya sa kanya oh, tingnan nyo. Si Irshad. Yan. Nagtatakip din siya ng mukha para hindi rin siya maki, mag, mangitim. Ayaw din niya mangitim. So itong trabaho nila guys, yung nilalagyan nila ng pintura. Nilagyan muna nila ng masking tape. Ay, first nilagyan nila ng linya, isang linya. And then masking tape. Pagkatapos, lagyan na nila ng pintura. So, yan lang guys ang aking konting vlog this morning. Sana uh, nandyan kayo always sa mabuting kalagayan. Magandang buhay at uh, God bless us all. Bye-bye.